Abante, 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 abante!
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports. Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Tanghali po ng uh, Martes, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng mga uh, viewers natin at uh, listeners sa pamamagitan po ng uh, internet. Saan man panig ng mundo kayo naroon, magandang uh, araw po sa inyo. Narito na mga headlines kasama natin sa Lusob Probinsya. Live po tayo, by the way, sa lahat po ng Abante social media, sa YouTube, sa Facebook at uh, sa Twitter or sa X ngayon. Mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five. At welcome po sa aming bagong magandang uh, studio, di ba? <laughs> Talaga naman, anytime. Lusob Probinsya Headline.
Pasyal Probinsya.
Abangan nyo rin po yung pasyal mamaya, ha? Headlines muna tayo. Department of Health Nationwide Job Fair. Umarangkada na sa Legazpi City.
Probinsya Headlines.
Bagong ngiti at pag-asa, handog ng Kapitolyo ng Pampanga sa inilunsad na libreng postiso.
Probinsya Headlines.
Yan ang inaabangan namin ni Mang Teban sa kanya Aling Pepang eh. Ha? Solar-powered irrigation projects, pinasinayaan po dyan sa Barangay Maihaw, Kawayan.
Probinsya Headlines.
At uh, mga tent classrooms, itinurn over ng pamahalaang panlalawigan ng Iloilo sa tatlong paaralan sa lalawigan.
Probinsya Headlines.
Yan mga kaabante at kalusob ang mga pangunahing headlines sa programa ngayon pong Martes, June twenty-four na po tayo, twenty twenty-five. Hanggang alauna po tayo magkakasama-sama sa kabuuan ng programa. Kasama rin ang lahat ng puwersa ng D W A R Abante Provincial Reporters. Bago ang lahat ay uh, sa pagpapatuloy po ng pagkilala natin sa mga barangay, narito muna natin Tampok Barangay Today.
Tambok. Tambok. Barangay. Barangay.
Administrative Region or sa C A R, sa probinsya po ng Abra at dito sa may munisipyo ng Bangued. Ang ating barangay today ay Sapaak. S A P P A A C, Sapaak. Ang kapitan po ng barangay Sapaak ay si Honorable Chester Beharin. At meron siyang uh, mga residente na nasa bilang na one thousand three hundred twenty-four. Yan ang ating barangay today sa Paak, sa C A R, Abra, Bangued. Thank you po kay Kapitan Chester Beharin.
Tambok. Barangay. Barangay.
At uh, siyempre, sa oras na alas dose kuwarenta y sais, sa lahat ng mga suki po natin sa Lusob Probinsya, ratsadahin na natin ang mga reports galing sa inyong mga provincial reporters. Pero bago yan, ay gusto ko lang ulit na huwag niyong kalimutan pong subaybayan ang lahat ng mga balita natin sa Abante Tonight, mabilis sa balita, at siyempre ang Abante Una sa Balita.
Lusob.
Habang nakatutok kayo sa D W A R Abante Radyo, mabilis, mabangis, walang mintis.
Lusob.
Ito na ang mga reports ng mga Lusob reporters.
Report. Report.
Unahin po natin sa bahagi ng Abante Radyo Bicol, kung saan ang Department of National uh, Department of Health Nationwide Job Fair umarangkada dyan sa Legazpi City. Kasama po natin at umaarangkada sa balita si Rosas Olarte. Rosas.
Lusob. Report. Report.
Rosas. Babalikan natin si Rosas Olarte. Samantala, dito muna tayo sa uh, report yung solar-powered irrigation projects. Pinasinayaan po dyan sa Barangay Maihaw, Cauayan. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadya. Edwin.
Lusob. Report. Report.
Uh, report ng solar powered irrigation projects pinasinayan po dyan sa Barangay Maihaw, Cauayan. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin.
Yes, uh, Kabady.
Edwin?
Yes, Kabady, okay. Ay dinao sa Barangay Maihaw, Cauayan, Masbate ang groundbreaking inauguration at turnover ceremony ng kauna-unahang uh, solar power irrigation at small irrigation project na hatid ng National Irrigation Administration o N I A. Ang Barangay Maihaw ang napiling benepisyaryo ng proyekto na ang layunin ay mapalakas ang lokal na agrikultura at mapagaan ang gawain ng mga magsasaka sa patubig gamit ang makabagong teknolohiya.
Lubos na pinasalamatan ng pamahalaang bayan ang pamunuan ng National Irrigation Administration o N I A. Dumating sa groundbreaking sina Engineer Eduardo G. Guillen, N I A Administrator, Engineer Gaudencio John M. De Vera, N I A Regional Director, at Engineer Edmundo Villaluz, N I A I M O, Manager ng Sorsogon Mas Masbate Irrigation and uh, Management Office. Sa kanyang mensahe ay sinabi ni Governor-elect Attorney Richard T. Co na mahalagang papel ng mga magsasaka sa kaunlaran ng komunidad. Samantala, pinaalalahanan naman na ni Cauayan Mayor Edgar S. Condor ang mga benepisyaryo na pahalagahan at pangalagaan ang mga proyektong ibinigay sa kanila. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Edwin. Nandyan ka pa, Edwin?
Yes, Kabady, opo.
Apo, uh, pakiulit mo ulit yung magiging magandang benefit, uh, benepisyo nitong bagong solar-powered irrigation projects na pinasinayaan today.
Yes, uh, Kabady, ito ay uh, ayon kay Governor Richard T. Co, mahalagang papel ng mga magsasaka sa kaunlaran ng komunidad daw po ito na proyekto ng N I A.
Oo. Sa ngayon ba, anong inaasahan na uh, o may irrigation na ba sa ngayon para sa mga magsasaka or wala pa?
Uh, actually, Kabady, ano ito, uh, uh, tinatawag nilang rain, rain feed o rain shield itong mga masakahan dito ng uh, rice dahil uh, itong lugar na ito ay walang malawak o walang mapagkukunan ng source ng tubig for irrigation.
Mm-hmm. Tubig.
So, uh, through uh, solar powered na mga uh, pasilidad ay makaka, magkakaroon ng tubig itong mga uh, palayan na ito.
So basically, ano, uh, dependent lang siya talaga sa pagbagsak ng ulan, uh, Kaabanteng Edwin?
Yes, opo. Uh, naghihintay sila. Kung merong ulan, Kabady, saka lang sila makakapag, makakatanim ng, uh, ng palay.
Oo. I see. So far, kamusta ang weather dyan? Nag-uulan na din ba, Edwin?
Uh, merong ulan kahapon, Kabady, at uh, sa bandang hapon meron din, uh, hindi, hindi lang nga lang kayo malakas, uh, gaano malakas.
Uh, okay, maraming salamat, Edwin Gadia. Ingat.
Thank you, Kabady.
Thank you. Si Edwin Gadia, inyo pong buena manong napakinggan na uh, Provincial Abante Reporters natin. Ang oras alas dos singkwenta y uno.
Lusob Report. Report.
May mga reports pa tayong tatanggapin sa Abante Radyo Davao naman. Punta tayo agad, may one hundred thirty-seven million na piso. Malaki-laki rin po ito pinamahagi sa mga senior citizens sa Davao Oriental. Umaabante sa balita si Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Edith?
Maraming salamat, Kabanting Bati. Isang mainit na tanghali mula dito after sa lindol kaninang umaga no, na, na sa Davao Oriental.
Opo.
Matagumpay na katuparan ng D S W D Field Office eleven ang pagbabahagi ng cash assistance na umaabot na halagang one hundred thirty-seven million peso na sa forty-six thousand na mga indigent uh, senior citizen sa buong probinsya ng Davao Oriental. Mula noong Hunyo labing-sais hanggang twenty, ang bawat kwalipikadong benepisyaryo sa three thousand o tatlong libo bilang ayuda na nakalaan para sa kanilang pag-araw-araw na pangangailangan at kabuhayan. Ang halaga ay malaking ginhawa, lalo na sa mga senior citizen na may limitadong pinagkukunan ng kita at tumutulong upang matustusan ang kanilang mga pangunahing gastusin gaya ng pagkain, gamot at iba pang personal na pangangailangan. Si Tatay Jeremias mula naman sa bayan ng Governor Generoso na nakatanggap ng nasabing ayuda, ayon kay Tatay Jeremias, malaking tulong para sa kanya lalo na para sa pagbili ng kanyang maintenance at gamot. Ang Social Pension Program ng D S W D ay isa sa mga programa ng ahensya na nagbibigay ng buwanang tulong pinansyal para sa mga indigent senior citizen upang matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan, gaya ng pagkain, gamot at iba pa. Patuloy na hinikayat ng D S W D ang mga kwalipikadong senior citizen na makipag-ugnayan sa kanilang local office sa Senior Citizens Affairs o O S C A sa o kaya sa D S W D Field Office upang ma-assess at maisama sa listahan ng mga benepisyaryo na sa susunod na payout. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edith uh, Isidro, buhat sa Abante Radyo Davao, mga kalusob.
Lusob Report. Report.
Samantala, puntahan muna natin, may mga iba pang reports mamaya. Ha? Dito muna tayo sa mga provincial headlines din natin, dagdag na balita. Madadaanan ng apat na linya ng North Luzon Expressway o N L E X Marilao northbound matapos ang pagkukumpuni. Nasira po kasi ulit yung ilang bahagi ng N L E X dahil sa aksidenteng pagtama ng isang trailer truck dyan sa tulay dahil, dahilan sa pagkasawi din ng isa pang uh, katao. Ayon sa N L E X Corporation, tapos na ang pagkukumpuni ng tulay at nagpapasalamat po ito sa pag-unawa ng mga commuters at motorista. At nangako naman ng N L E X na titiyakin nila ang kaligtasan ng mga motorista at isasaayos ang pamamahala ng trapiko. Samantala, ang uh, isa pang balita rin, pinamamadali na ni Pangulong uh, Bongbong Marcos, mga kalusob, yung pagtatayo naman po ng Marawi City Hospital. Napakahalaga po ito para kaagad na makapagbigay ng serbisyo sa mga residente. Ayon mismo sa Pangulo, kailangan matapos ang project hanggang August. Eh, next week, July na po tayo, ho. So, uh, minamadali ito para maibsan yung suliranin ng mga residente sa usaping medikal. Ang Marawi City Hospital ay may isang daang bed hospital care na inaasahang mapapakinabangan ng mga mamamayan ng Marawi.
Probinsya Headline.
Electric buses ilulunsad naman dyan sa Subic Freeport. Lapit-lapit po tayo ng kaunti dito sa Metro Manila. Ilulunsad ng S B M A, mga kalusob, yung mga pure battery electric bus sa Freeport ngayong taon. At ayon kay Chairman Eduardo Jose Aliño, ang chairman po ng S B M A, bahagi ito ng Race to Carbon Neutrality Program. Isinilalim na sa road test ang sampung electric buses na dumating sa Subic. Ayon pa kay Admin Aliño, may P W D-friendly features sa mga bus at maayos daw po ang biyahe. Kaugnay niyan, magtatayo din ng mga fast charging stations sa motor pool ng S B M A at sa may Argonaut Highway. Limang minuto bago sumapit ang alauna ngayon pong Martes ng pananghalian, sa lahat ng mga suki natin sa Lusob Probinsya, welcome sa Abante Radyo. Patuloy po kayong sumubaybay sa lahat ng aming mga programa. Samantala sa may Davao Oriental, may balita rin tayo dito ho, na niyanig naman ng six point four na lindol kaninang uh, nine fifty-eight ng umaga. Ano po? At uh, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, eh, may lalim itong ten kilometers sa tectonic ang pinagmulan. Hindi po inaasahang magdudulot ng pinsala at hindi rin susundan ng mga aftershocks. Patuloy natin ipagdasal din mga kalusob, kaabante, ang sitwasyon po sa pagitan ng U S, Iran at Israel. Siyempre sa Middle East, apektado na rin. And eventually, may mga pangamba na rin po tayo sa bahagi ng Asia. Sana, kung pwede lang, sana, di ba? Wala nang giyera. Alas dose singkwenta y sais, diretso tayo sa hataw ng mga live report. What sa provincial reporters natin? Meron pong mga tent classrooms ang tinurnover ng pamahalaan ng Iloilo sa tatlong paaralan dyan sa kanilang probinsya. At umabante sa balitang yan si Abante reporter Joven Escaniel.
Lusob Report.
Go, Abanteng Joven.
Tama ka ba di pinamahagi ng pamahalaang panlalawigan ng Iloilo ang dalawampu't isang tent type na classroom sa tatlong paaralan sa lalawigan nitong Lunes ng umaga, June twenty-three, twenty twenty-five, sa ginanap na flag raising ceremony ng mga empleyado ng Iloilo Provincial Capitol. Sampung unit ang turnover sa Alimujiang National Comprehensive High School na nawalan ng labing siyam na silid-aralan dahil sa isang sunog. Tumanggap din ng siyam na unit ang Arbinel National High School sa Ajuy dahil sa kakulangan ng mga classroom, at dalawang unit naman ang ibinigay sa Leonora A. Salapanta National High School sa San Miguel, Iloilo na tumanggap ng mga estudyante mula sa mga liblib na lugar.
Ayon kay Provincial School Board Secretary Maria Secretary Maria Freda Fajardo, maaaring gamitin ang mga tent classrooms bilang evacuation center sa panahon ng sakuna kung kinakailangan. Ang mga pansamantalang silid-aralan nito ay dinevelop ng Provincial School Board sa ilalim ng pamumuno ni Iloilo Governor Arthur Defensor Junior Ibinunyag ni Fajardo na nakuha ni Governor Defensor ang ideya mula sa emergency tent ng Philippine Red Cross at UNICEF. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng programang Bulig Eskwela ng probinsya ng pamahalaan ng panlalawigan ng Iloilo. Ako si Joel Samuel ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Pasya na tayo.
Yes, Rabi.
Lusob Report. Report.
Sa report na yan ni uh, Joven Escaniel, mga kaabante. At sa pagkakataon po ito, dahil uh, ano, nabasa na ba kayo? Basa, Wata-Wata Festival na, di ba? Oo, sa, sa walang pasok ang Maynila at siyempre sa San Juan. Magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Bati muna tayo ng happy birthday para mas masayang araw, ha? Happy birthday today, uh, June twenty-four, kay Joanna Marie Arceo. Happy birthday po, uh, Miss Joanna. Also kay Joanne Timbal, kay Eleonora Cedillo, kay Miss uh, Joanne Abugan, gayon din kay uh, June Sanchez Maban, dyan sa Malaybalay. June, happy birthday at sana'y mas marami ka pang uh, blessings, ha? Gayon din, happy birthday kay Johnny Martinez dito sa San Juan, sa Maynila. At kanina ay hindi natin inabala habang nagre-report, birthday po ni uh, Provincial Abante reporter natin, Edwin Gadya today. Happy birthday, kaabanteng Edwin Gadya. Siyempre, pasyal na tayo.
Pasyal Probinsya.
Sa inyo gustong pumasyal, ito na, punta tayo sa Vintar Dam. Ito po ay diversion dam, matatagpuan sa bayan ng Vintar sa Ilocos Norte. Ayan o. At kilala yan bilang isa sa mga pinakapopular na pasyalan sa rehiyon dahil sa kagandahan po ng tanawin, preskong hangin at malamig na tubig na mula sa ilog ng Padsan. Yun pala, ganda ng ilog, linaw po oh, mga kalusob. At uh, ginagamit ito para sa irigasyon ng mga palayan sa kapusakahan dyan sa paligid ng Vintar. Pinupuntahan din ng mga lokal at uh, mga turista para mag-picnic, mag-relax, ano po, at uh, lumangoy sa malinis na tubig. Napapalibutan ang Vintar Dam ng mga kabundukan at luntian na kalikasan na nagbibigay po ng malamig at syempre relaxing na paligid. Yan o, kita nyo napakagandang lugar po, Vintar Dam sa Ilocos Norte. At madaling puntahan lang mula sa Laoag City. Popular po yan para sa lahat ng mga day trip destination na ginagawa. Pwede rin bisitahin tuwing tag-araw para mas enjoy ang tubig, mas ma-enjoy nyo ang tubig sa iyong paligid. Magdala daw po ng sariling pagkain at gamit, lalo na kung plano nyo mag-picnic o magtampisaw sa ilog. Yan ang Vintar Dam Pasyal Probinsya Today.
Pasyal Probinsya.
At dahil araw ng Martes, mga kalusob, huwag kaligtaan, susunod na ang Ako Bicol Serbisyo sa Abante Radyo. Napakahalagang programa po para sa ating mga giliw na mga kababayan, ha? Na nangangailangan lalo tigit ng mga medikal na, alam niyo yun, yung mga emergencies po. Yun lang talagang karapat-dapat naman din, lalo tigit ang napagbibigyan po ng tulong. Kaya huwag kayo mag-atubili na manood, tumutok. Susunod na silang saglit, kasama sina Boss Alvin, sa si Boss Pau, at lahat ng tropa nila. Samantala, huwag niyong kalimutan din po na sa susunod na mga pagkakataon pa rin, ay iba pa mga programa naman hanggang mamayang hapon sa Abante Radyo. Sa ngalan ng Lusob Probinsya Team, maraming salamat. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas!
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.